Good day guys, napablog tayo dito sa harapan ng RF Hotel. Yan. At ito, pwesto nila. Ito po ay yung palabas papuntang Maynila. Lipcan po pala ito, Barangay Lipcan. Papunta Pidigan. Tapos ito ang papunta ng bayan. Papunta ng bayan ng Bangued. Tayo po ay nasa Lipcan at pakita ko tong mga ano, open for sale nakalagay. Gaganda mga product guys. Mulabe. Mulabe, puro sagat. For info, please text. Ayan na yung ano, kung gusto niyo siyang ito. Eto mga ano nila guys. From Kalinga raw yung mga kahoy na ito. Magandang pang display guys. Ano yung mga, tapos may mga ano, sungay, sungay yata yan. Sungay ng usa. Ayan oh. Gaganda. Tapos dito may parang pang bar ata ito, yung bar ng ano. Pasensya kayo, medyo maingay kasi ano, nasa gilid tayo ng highway. Yo, maganda to guys. Oh. Ayun, pwede siya lagayan ng alak. Tapos may saksakan. Yun, may nakaano na oh. Tapos ito rin, may sungay. Kung hindi ako nagkakamali, sungay ng usayan guys. Tapos dito sa loob, yun, gaganda oh. Oh. May mesa siya, may upuan, gandang design guys. Tapos nakalagay dito, Happy Adivay Stall, ano yun? Batek Tattoo. Yan. Sa tarpaulin. Tarpaulin lang yan guys. Ewan ko lang kung ano. Puntahan nyo lang dito, mag-inquire. Kung gusto nyo ng mga ganitong ano. Ang ganda yung lamesa nila oh. Etong type ko. Tapos yung upuan nila, ano na. Sagat. Sagat yung nakalagay na ano na ito. Tapos ito rin yung pwedeng pang sa bahay, na pang bar, ano yung pwedeng lagyan ng alak, ano, displayan ng alak.
Tapos dito rin may ang gaganda ng mga design guys, oh. Yan, oh. Oh, kita nyo. Ito, may upuan siya. Design ng kahoy na yan guys. Ano na lang. Parang pinormahan. Ang ganda ng forma nila. Try ko nga makikita ako. Selfie din. Yeah, nakaupo. Oh. Di ba? Ganda guys. Pwedeng ilagay sa ano, yan yung inupuan natin. Pwedeng ilagay sa loob ng bahay o kaya outdoor. Outdoor, indoor, pwede to guys. Kasi na ano naman siya, oh, makintab na naka ano na siya, na varnish na. Well coated na siguro yan guys pagka binili nyo. Uy, 10K. Ay, 20K guys. May nakita akong price dun, oh. 20K. Sa presyo, puntahan nyo na lang. Maganda rin to. Para may balang malaki guys, oh. Yan, oh. Gandang pang design guys. Yan. Ito. Ganda yan pang design. May bala na design. Kasi ito rin pwede. Kaya lang hindi pa natin kaya yung mga ganyan guys. Hanggang ano lang tayo. At ito lang, pakita ko lang sa inyo. Dito to sa Barangay Lipcan, Lipcan, Bangued. At inform nyo lang dito kung ano yung gusto nyo malaman. Tanong lang daw kayo dito sa tapat niya. Ito ang RF Hotel. Yan, yung grocery na yan. Pag-aari nila, sir. Sila may-ari na ito. Barangay Lipcan, along highway guys. Highway. Yan. Eh, Just subscribe my channel, Tito Jun M TV. Like and share. And thanks for watching, guys. Etong katabi niya. Yan. Okay, thanks for watching, guys.